Sa Senado naman, kumpiyansang walang senador ang dawit sa flood control projects ng labing limang contractors na ilabas ng Pangulong Bongbong Marcos. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Bata. Conde.
R M N Live Report.
Nakatitiyak si Senate Majority Leader Joel Villanueva na walang senador ang nasasangkot sa irregularidad kaugnay ng mga flood control projects ng gobyerno. Kaugnay na rin ito sa inilabas na listahan ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan napunta sa labing limang contractors ang dalawampu porsyento ng kabuuang five hundred forty-five billion pesos na budget para sa mga flood control projects. Ayon kay Villanueva, makakapagsalita lamang siya para sa Senado at sa kanyang pagkakaalam ay wala ni isang senador ang sangkot sa nasabing fifteen contractors na nakakuha ng pinakamalaking pondo sa proyekto. Nang matanong kung merong mga kongresistang sangkot sa irregularidad sa flood control project, sagot ni Villanueva ay maglalabas na lamang siya ng dokumento at mas magandang batayan ito. Samantala, ipinauubayan ni Villanueva kay Pangulong Marcos kung ipapanawagan nito ang pagbaba sa pwesto ni D P W H Secretary Manuel Bonoan habang kasalukuyan ang auditing sa mga questionableng flood control projects.
I can only speak for this house, not the other house. And as far as I'm concerned, as the majority leader of the Senate, I don't see any senators involved in any of these fifteen uh, con- uh, construction firms. And if the president feels na uh, he still enjoys his trust and confidence, then uh, there's nothing we can do about it, no? Uh, ang sa akin lang, talagang uh, importante na maging uh, impartial yung investigation at maging mataas yung kredibilidad ng uh, pag-imbestiga dito na talagang wala pong sasantuhin.
Yan ang pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.